Hindi napigilang maging emosyonal ng aktres at It's Showtime host na si Kim Chiu matapos mapag-usapan na naman ang breakup nila ni Xian Lim. Ito ay naganap sa isang recent vlog interview sa kanya ni Doktora Vicki Belo. Ayon kay Kim, marami daw siyang natutunan sa mga nakaraang breakups niya, which is dalawa lang daw. So contrary to popular belief na apat ang naging boyfriend ni Kim Chiu, dalawa lang daw at ito ay sina Gerald Anderson at Xian Lim. Ibig sabihin hindi naging sila noon nina Simon Atkins at Sam Milby. Bukod sa breakup ay napag-usapan din kung nag-expect ba ng marriage o kasal si Kim Chiu sa loob ng eleven years nilang pagsasama ni Xian Lim. Ayon kay Kim ay never niyang tinanong si Xian nung sila pa kung pakakasalan ba siya nito. Pero iniisip na daw niya yon dati nung tumatanda na sila. Ayon kay Kim, it's one of the reasons of the many reasons. Pero paglilinaw niya, hindi yun ang dahilan ng breakup nila. Hindi naman daw ito big factor kundi maliit lang. Narito ang kanyang naging pahayag. Wala naman baka magalit siya. It's ano lang talaga. Common understanding naman namin na mutual decision to end things and to move on with our lives. Hindi talaga, hindi ako nagtanong, pero iniisip ko. I mean, it's also one of the reasons of the many reasons. Siguro maliit pero di naman siya big factor. Pero syempre as we grow old, syempre iisipin mo na din. It's very personal, medyo mahirap siya. You just have to accept siguro yung mga bagay na wala ka ng control and you cannot push yourself sa isang bagay na not naman in the same wavelength. Tinanong naman din si Kim Chiu kung ano ang vision niya ngayon. Ayon kay Kim ay ayaw niya munang magkaroon ng expectations in the next years to come. Gusto na lang daw niya i-enjoy ang proseso dahil yung buhay daw natin ay planado na ni God. Go with the flow lang, ika nga. Ito ay taimtim na paniniwala ni Kimi na ang lahat ay nakasulat na o planado na ni God at wala ka nang magagawa pa para baguhin ito. Matatandaang sinabi na rin ito ni Kim noon sa Showtime kung saan naging emosyonal pa nga siya. Pero anuman ang pinagdaanan nila ni Xian Lim sa eleven years nilang relasyon, kung nakipaghiwalay man si Xian matapos magpaluto ng steak o hindi, na kay Kim Chiu na yon at nirerespeto ng kanyang mga fans ang kanyang kahilingan ng privacy. Sa ngayon ay tila very happy naman ang puso ni Kim sa kanyang on-screen partner o love team na si Paulo Avelino. Kaya daw maganda ang chemistry nila ni Paulo ay dahil ito daw ay ang kanyang boy version. Ibig sabihin ni Kimi na boy version niya si Paulo Avelino ay parehas sila ng ugali at personality, kaya naman nagtatranslate ito ng maganda on screen. Time will tell na lang kung magkakatuluyan nga ba sina Kim at Paulo. Sa ngayon ay ine-enjoy nila ang company ng isa't isa, pero dahil sobrang mabenta sila at successful yung series nilang What's Wrong with Secretary Kim, siguradong madami pa silang pagsasamahang projects together. Undeniable na isa sila sa pinakapatok na love team ngayon despite the fact na kadalasan mga batang artista lang ang inila-love team ngayon. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-follow lamang po.